Aprobado na an labi sa 5.7 trillion pesos na national budget para sa taong 2024. Kan nakalihis na semana kan ini ratipikahan kan House of Representatives asin kan Senado. Sigon kay Ako Bicol Party List Congressman asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co, nakatutok ang 2024 budget sa mga lakdang na mapakosog kan ekonomiya, agriculture projects, infrastructure program asin mga lakdang na mataong kasimbagan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Apwera kaini, may tulo pang idadarang bentahe ang 2024 budget, siring kan paglaban sa inflation an paglangkaw sa presyo kan mga bakalon. Ang 2024 budget makakatabang man sa mga tios, asin matao nin kalidad na serbisyo sa mga Pilipino.
So yan po ay ang pinakamalaking regalo. And ako po ay nagpapasalamat sa ating speaker at sa ating Pangulo na dadating sa December 2020, December 20, para maaprubahan na po ng presidente ang budget na ito. Ito po ang pinakamalaking regalo sa buong history ng ating bansa na para maihahon and maitawid ng todo.
Kabali sa pinondohan sa lindong kan 2024 National Budget, ang bagong programa kan gobyerno na pig-apod na AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program. 60 bilyon ang ipigtagamang pondo sa nasambit na programa, na obhetong makapagtaong ayuda sa mga pigaapod na near poor o itong mga nagsisweldo nin 23,000 o mas hibaba pa digdi kada bulan. Para sa 12 taon na nagkakayod nin tricycle na si Tatay Romel Sevillano kan Barangay Victory Village, Legazpi City, magayon ining bareta. Orog pang sa kada aldaw, 300 pesos sana an saiyang nadedilihensya, na nauuli sa gastuson ninda sa oro-aldaw na pagkakan. Kaya laom niya na tolos na marealisar an nasambit na bagong programa kan gobyerno.
Kaipuhan mi ang ayudang iyan. Dapat iyan, madam, itao iyan sa mga para-tricycle para maugma man lamang kami.
Laog kaya sa nasambit na programa an construction workers, factory workers, food service crew, asin mga driver na siring ni Tatay Romel.
Mas most vulnerable sector. Konting bagyo, konting COVID, sila po yung tinatamaan. Kailangan ho ng assistance. So, almost lahat po ang target natin na almost 12 million household. And sana yan, and kung may sapat na pondo, it's around 5,000 po ang target natin na ipamimigay sa next year budget, no? Na ano, so, diretso po sa tao ngayon ang pera, and yan ho ang paulit-ulit na sinasabi natin na ito ang pinakamagandang subsidiya. Kasi kahit na tapos na ho ang COVID, marami pa rin sa ating mga kababayan ang tinamaan ng financial, nawalan ng trabaho for 2 years. Sila po ang from ano, bumaba yung kanilang buhay kasi siyempre lahat na savings naubos-ubos.
Mientras tanto, sa lindong kan bagong budget, magpapadagos man giraray ang social services kan gobyerno, siring kang Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS, kung sain 3.35 billion na ipigtagamang pang-ayuda kan gobyerno sa kada kwalipikadong benepisyaryo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.